Kani sa week na week lang mi kani sa mga pangtanggalon kani mga. Tapos napod mi kadtong sunblock na SPF 90 mi. Pang anti-wrinkle gyapon sa o moisturizer. Whitening gyapon nga ni siya mi. Hi. Nga ni sa anti-wrinkle moisturizing ug whitening ug 24 hours protection sa smooth lang sa imong panit. SPF 90 siya mami. SPF 90 na.
90 na siya.
Oh, SPF 90. Ano siya? SPF 90 tapos 6 in 1 na po siya. Mo ni kanindot.
Parang black.
Kanira imong i-scan mi ha. Kung ibalik kuan para makita nimo kung sa kadaghan. I-emphasize na to imong kilay kan ko tarungon na to ang kanang mga kalat-kalat niya ako. Tapos may kanang buntag gud kanira imong gamiton after buntag ani kada gabi man kani magamit, di ba? So sa buntag kanira imong gamiton.
Na imo magibutang karon.
Okay lang. Sige lang butang.
Masunog ako na oh.
Dili man sa makasunog kay kuan man sa pwede man ka adlaw magbutang ana, pero kung kuan na magtanggal na imong melasma, so pwede na ka mag-alternate na lang. Kada gabi ra ka mag ana sa ang imo lang apason nga one week lang para makuha na makuha na tanggal na
Ano na dun.
imong melasma.
Dahil makuan, tigulang na.
Tapos ang kanindot niya mi, ang kanisya mi pod, dili lang sa ang napod mi serum kani nga ni. Kani sa pang kanang mga kunot-kunot gud sa kuan mi, kunot-kunot sa tigulang. Kani sa pang pwede pod sa sunburn mi. Bisag unsang pang. Tas pagkabuntag, kanila mo kuan. Pagkabuntag, kanilang imong gamiton ni.
May lipstick ninyo.
Oo na. Ang gandot ani kay double lipstick siya. Depende sa imo kung mag one set ka karon kay naka-promo man siya ka na lang kay libre ah. Kaya ang one set naman sa free.
Kung kuan, pera kada ka lipstick.
499 siya mi kay double mo gud siya.
Mahal sa.
Mahal gani. Pero sige lang kay kung kuan i-free man na lang. Kani sa mong gamiton ra kay kuan lang man siya. Skin type lang ni siya mi ha. Protect lang ni sa imong panit kapag maarawan ka. Bisag maligo kag dagat swimming pool mainitan ka dili magpula imong nawong dili pa siya madaot. Mo kanindot. Kay taas man kay sa kuan.
Parang foundation na rin.
Oh, nga ano sa pwede mo foundation, lotion pwede po sa lotion ni, sabi mo sa lotion. Ang kani, pwede po nimo ita lotion. Kani diri ang kani sa kung ang kanindot ani kay pwede yun diri an gyud ni sa punteriya og diri sa imo. Full body kung bali siya.
Balat naman nila.
Oo. Pero matanggal lang gyapon ang kanang mga first layer ana.
Dili oy, kaste ako anak kanang kuan balat Kastila ina.
Kanang kuan? Or tungod sa mga daghang kagamit siguro.
Tatay.
Or imo na Sige lang kay kana siya mi kung dili man siya dili siya matanggal ang iyahan ang kuan is pasina pakuano na niya i smooth lang niya.
Kuan, balat talaga.
Pasinawon ra niya. Kung mao na gid ay imong pan. At least ang imong kanang melasma dili man na siya.
Akong tatay nanay do.
May lahi kami Amerikano. <laughs>
Ah, bantog di ay.
May lahing kuan. Balat ra ba balat?
Nga na siya mi kanindot ang with o without.
Ba?
Diba? So nakita naman nimo first pa na siya.
Tabunan.
Pero kung kani magamit nimo after na magbagay na na siya kay matanggal naman ning kani. Tas kani kung bali mahurot na ni nimo, pwede na ka dili na mo gamit ana pagka ka di naman balik ang kani imong talunton.
Siya.
Ang imo na lang i-maintain kana lang. Pero pangtanggal gyapon na sa melasma mga wrinkle. Atong iba ipantay. One week lang may makita naman nimo mga result. Pero 3 days pa lang mabala na nimo nga mag-effect na. Kay pa, kada gabi man ka magamit, di ba, na malugod lugodon jud na nimo kuan. Ayaw lang banwasi og tubig.
Nabasig allergic na.
Dili man ni kay organic lang man siya. Wala man siya kuan.
Go lang.
Apilan lang nimo ang imong liog. Ha? Tas napod mi katong face massage sa mura gyapon sa moinit man gud to siya mi tumotong makatanggal gyapon og kuan. Kanang pag gusto ka nga gamiton nimo ni naa kay ato pero pwede naman gyapon sa kamoton. Nindot niya.
Uy, balik na ako. Sakit na ng kuan ko, puday.
Ngano ra siya mi, pero natural lang na siya. Pareha sila mi ha, wala na siya side effect mi. Wala na sila yung mga side effect. Ang ilaha lang pang kumbaga tambal lang siya ba. Pero makaputi sa pero ang yan gikuan nga tambalan ang imuhang kuan mga melasma. Nga naon ra nimo ni.
Ano nang iba to?
Tapos natural lang na siya. Pag kanina imong ma-maintain kada gabi sa isa ka semana, mubagay na nang kani. Kay skin type man na siya. Karon o di ba mura nagsag wala kay nagbutang pero nagsinaw lang siya. Ilus pwede nimo ila sagol sa lotion mi ang kani. Kay pwede ang foundation lotion nga naman siya.
Ana dam, lipstick na double with lip gloss na siya. Nindot din siya kay di makadry sa imong lips kay nano na siya lip gloss.
Nga na sa mi.
Ikuha na sa iya.
O ikuan ra nimo.
Bahi, oh, itry na ako sa imong kamot.
Ay,
Tas ang kanindot po na nga lipstick mi bisag unsa imong kaon ng mga oily nga food dili na siya matanggal dali-dali.
dili na.
Mag-inom ka tubig, di
24 hours.
Maginom ka ng tubig dili na siya long last na sa nga lipstick mi kung kanindot na. Ato ning tanggalan ng mga kalat.
Tapos di balik karon kung naka-promo man mi, tagaan man ka namo contact number kay para kung naa kay concern di balik kung nakalimot ka kung saan paggamit, di mangutana ra ka sa amoa. Tapos kung magpa-refill ka ani mi, kibalik ka ni wala naman sa bayad magpa-refill ka makabil ka sa promo. So wala balik lang ka dira imong resibo ayo lang dili lang nimo walaon kay naa man siya refill.
Oo.
Naa siya refill, wala siya bayad.
Guma na nga.
Kung gusto ka nga masamot mo glow nga mag-glow pag imong
Sunog na nga.
May pakilay kami.
kay di ba apilan man nimo diri, so it means dali ra sa mahurot, dili makabot og 7 months.
Ano ba yun yung paandarin or ako magpapaandar?
So pwede ka mo balik diri ah magpa refill. Kay kung dili man gud sa maka-promo mi, mahal kay sa
5-5.
apilan na promo diri para matanggal mo.
Busy pa siya sa iyang
Te, ay, Drake, pabarya daw si Mami.
Oh.
Taon ko lang, Andre.
Dalawang 5 lang daw.
Drake, oh.
Oh.
Taon ko. Thank you.
Kilayan ka.
Kuan. Dapat ito isa kasi.
Ano sa kanindot mo?
Kyle, nasa imo to ni Giselle?
Kana sa free na na sa imo nang kuan.
Ni Giselle? Ano rin sa iya?
Binibigay niya yun sa akin.
So magkilay kami diri ra nimo idar. Ano sa light lang nimo.
Mo to?
Kay baga naman sa daan. Diri ra nimo.
Lumabas na siya. Direct kabalo.
Pila may lasa?
Sige ra kay guide man ni nimo. Pag nakay powder, butangan lang nimo sa powder kay pagka after 1 week man siya, dili pa siya mahurot og kapanas. Basta na lang kay powder. Pero kung wala kay powder ani, waterproof man siya pero 3 days na siya matanggal ang baga. Pero di pa sa tanan nga ingon na matanggal tanan. Tapos kailangan man kag brush gid ana kay para dili sa magbuo-buo.
Ano na kasi ako Baga. <laughs> Ano ba?
Tama kayo eh.
Nga na lang sa kay wala pa nimo gi-brush tapos wala pa kay concealer. Kani karon na nako gibutang, karon na nako but nga ng concealer, mga karon na nako gi-brush.
Parang ito sa ilaha dahil. Yung para to sa ato.
Ako karon na nako ni ikuan.
Take care mo. Customer niyo ba? Bibigay niyo sa
Pero pag ikaw na magbutang mi, diri ra gyud nimo butangan.
Ato sa ila,
Kay tas i-brush ra nimo diri padulong. Naon nimo. Kay para light lang.
Okay naman kasi.
I-light lang ni nako imong kilay. Para dili sa lain tanan.
Alam, ganda na ni Mami.
Kaya sa pang, ang mga kalat ra akong kuhaon.
Minumulto na ko ng damdamin.
Sabi mo ano sa dalat.
Ay, ba yan sabi Carbon ka? Asa dapit? Puro? Oh, ay. May oras. Alauna? Nagilo ka pa na yung alauna.
Tapos balik, matanggal sa concealer, kaning diri mga kilid-kilid, ana ana.
Grabe guys, kakuha ba? 1:30?
Tapos powderan dayon nimo.
Hmm. Wala.
Ano rin ka bay? Away. Sa isa. Ang pas day kagahapon.
Ang kanindot sa mong kilay kay dili na ka magasul-asul og kanang porma-porma kay naa na sa porma.
Baga na akong kilay mo nang di na ako kuan.
So kailangan lang jud kag kanang i-emphasize nimo kay para di sa palat. Kay para ang mag-light ng kaning eyebrow. Kapag tanaw nila dili sa palat na eyebrow ang
Painom ka mamaya ha. Oy, painom ka mamaya.
bali ma-picture man ta mi, so kung magpa-refill ka, so it means makita ko nimo dayon kay naman ko sa picture. Tagaan ta ka Facebook account dayon. Kay para one week pa lang makita na nimo ang resulta.
Para makita ka. Ayan.
Why ako tuna diri? Order ko siguro na sa
<laughs>
Kuy ba ani sa pati.
Ako gani di kay murag dili sa ko kay mga ugat ko sa ma kung bitaw paggamit na ako ng lipstick mga ugat. Kana ba yung hindi kay kuan kanang pink bitaw ayan. Ay tapos
Powderan din mo. Kaya ang concealer man gud mao na sa pampagamay gyud kay basin kung matanaw nimo nga murag dako pagyapon sa concealer gyud ang importante para mogamay. Nga ra sa paggamit mi ang katong imong kuan. Nga na ra siya.
<laughs> Hindi ako sanay. <laughs>
Kay naman kay powder. Tas sa pila nimo kung magamit og kay kapila gyud nimo diri. Ang balay siya. Kadto sa mi barato ra to siya mi. Kay para pag after one week makita na nimo mag-result na.
No. <laughs> Hindi ako sanay.
Nga na lang siya.
<laughs>
Naman ni sa naman pud may ngani mi oh.
Ang kapal ng ano.
Kung kibalo di ka makabalo og kuan. Naman pud may ngani kung di ka makabalo kilay kani i-free na lang nila Kani siya.
Mm.
Kani sa one kani mo ni sa tong pangtanggal gyud nila kada gabi ra gyud ka magamit ani. After one week makita na man nimo result. Rice exfoliating gel lang man na siya. So dili sa makaunsa pero effective kay. Ngani sa kay diri is kani mo ni diri. Made in Thailand na siya mi. Para makita nimo na mo ni sa ang iyang sunblock pagkabuntag sayo kanira imong i kani mo na imong gamiton kabuntag. SPF 90 man sa 24 hours ang protection. Muli kag dagat, muli kag sa mainitan ka di maunsa siya.
Pila na siya?
Ang kani sa pag dili sa maka-promo, pag di sa maka-promo 2 2499 ba siya, diba?
Mm.
Kay mahal man gyud siya. Pero karon 1499 lang makuha nimo kani siya.
Taas.
So kanisa, pero kanisa ang imo ang kuan ni 1499 na 1499 na lang sa dati kanisa. Kanira ang oo, 1499.
Ay,
Pero kani nindot gyud ni sa mi. Effective gyud sa kaayo. Ang kana di pud ka magmahay. Bisan pa og kung magpa-refill ka, balik ka diri kay kuan man sa with refill man siya, free refill.
Wala man kay bayaran kay bali naka-promo man siya. Sabi man ka sa promo.
Unsa man ni date? May palitan.
2028 pa man niya.
28, 5, 10.
Ang iyang expiration. Oo. Dugay pa na siya.
May 10.
Tas kani pod siya. Expiration dito 2028. Kana sa mo ni pag mo ni magamit nimo, pag magamit na kabali, pwede ka magamit og buntag, pwede ka gabi. Tas kani sa mi, pwede pag matanggal na ning ingani nimo mga talunto, mga melasma, alternate na lang ka. Pwede na ka gabi ra magamit. Ang kanira imong i buntag. Ang ipo apason lang nimo nga mata dali ra ni sa makuan. Ana sa kuan.
Wala, wala pa man ako'y kwarta.
Discountan discountan ta na lang tanan kay para makuan na.